Guys, <laughs> for today's video, kami ay maliligo ng dagat. So, apat lang talaga kami. Kami lang, cousin ko, dalawang pinsan ko, at saka yung kapatid ko. Mga ano kami, no? Mga big, not big girls don't cry. Don't cry, don't. Mga anay don't cry. <laughs> Yes. Grupo kami ng mga anay, pero sige lang, tayo ang mga anay na
Magaganda.
Gwa?
Guwapa.
Gwapa? <laughs> Di baling anay, basta gwapa. <laughs> Ayun, oh, ang kasama namin ang aking sister. So, because it's my auntie's birthday today. It's their mom's birthday. So, we're going to swim. <laughs> So that's why for today's video, o di ba, murag giatay. So see you later, <laughs> guys. Murag giatay. Where are you going?
Sa ano, sa counter.
So are you the member of Anay Squad?
Padulong.
<laughs> Padulong na sa pagka? <laughs> Ito pa, another anay. Another anay.
Oh, grabe. Wala na sila mga magnificent.
<laughs> Mga, ito yung mga legend, mga legend.
Mga legendary na.
Ay, ay, hala.
Ako ko, new member man ko.
<laughs> So, kung siya ang legend, ikaw ang <laughs> beginner pa lang. Beginner. <laughs> Hello guys! So nandito kami ngayon sa ano, andito kami ngayon sa Barangay Congcot, Madridejos, Cebu, Bantayan Island. Ligo kami ng dagat. Kami lang apat, oh. Ayan. Picnic lang kami, guys. Tingnan niyo yung dagat sa likod ko, guys. Ayan. Sobrang ganda ng dagat. Tsaka kung napapansin niyo, no, medyo mahangin. Kasi may bagyo pa talaga. Naligo lang kaming apat. But ito kasing ano, itong area na to, hindi siya maano, hindi siya maalon dahil parang ano to eh, medyo salipod siya, hindi siya mahangin masyado. Hindi kagaya doon sa amin. So kasama ko ang aking sister, tsaka ang aking dalawang cousin. Ayan. So kami lang apat. Wala kaming ibang kasama. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ha ha. Happy birthday to you. Ha ha ha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ha ha ha. Happy birthday, Auntie. Happy birthday. Oh yes, kami lang dito.
Mga kuan ka ng mga Mga Anay squad.
Mga Anay Squad. Ang mga Anay Squad. Mga onsami.
Mga unsa.
Hello guys, nagpuso rami. Nagpuso me. Og nami manok. Nami chicken. Tapos nami siomai. Siomai. Tapos unsa ni?
Isaw.
Nami isaw. Tapos mamaya mag-ihaw pa kami ng pork. Mag-ihaw kami mamaya. Kumain lang muna kami kasi medyo gutom na kami, no? Mamaya, ano kami. But guys, ito may tatanong ako sa inyo. Ano ang pinaka,
Wala ka mga ano, kalisod kami magdaday botelya.
Guys, ano ang pinakamasarap na part ng chicken?
Ama mo na ipalit. Pecho.
Sa'yo, Picho?
Di ko man ang kay sa una akong Pepsi man to.
Sa inyo, ano ang pinakamasarap na part ng chicken?
Ako ano, ribs.
Sa'yo, sa'yo, Rowena.
Gusto ko kasi yung ano, yung
Ako, ang gusto ko sa part ng chicken, itlog. Gusto ko yung itlog. Kasi masarap siyang
Lunukin.
Masarap, ano ng itlog?
Lunukin.
Bakit masarap ang itlog?
Masustansya.
<laughs> Masarap amoy-amoyin.
Manok. What a mess. Kamu na bahala sa Kamu na bahala sa dugot. Manok.
Di ba?
Ang hiya. Bakit na nag-istorya sa ilaw sa manok?
Di ba? Di ba? Ay, we're talking about part of the chicken. So, including the egg. <laughs> So, ang gusto ko, ang itlog. Masarap amoy-amoyin. Di ba? Kayo talaga, oh. Ikaw. <laughs>
Ano siya malunok? Wala siya masimot. Palunok na lang siya kung sa ka taguangkan. Bakit nakasang taguangkan ka na barbecue? Ako ipatod sa iyo.
Hmm.
Salamat na yung
Syaro, di matukan.
Naingon sila guys. Dili na ko nasimutan ng itlog. Diretso na ko nilunok.
Dito?
Diba? Hmm?
Ako sa kataguangkan na. Tagpila lang taguangkan nila pag tag 50. Ako mo kay na usa.
May dupit na ba?
Oh, ipasok ko to dito ang kuan. Amo tayo magkabuo siya tayo pag
Masarap! Amoy-amoyin sabay lunukin. Di ba? Mm. Sarap. Mm.
Ay, grabe.
Hello guys! For today's video, kumakain kami ng cake. Ngayon may tatanong ako sa kanila. Guys, mga guys, mga guys, ano ba ang gusto nyong party ng cake?
What guys?
Sige nga. Ano ang party ng cake na pinaka gusto nyo?
Gusto
Gusto ko yung sa gitna.
Yung white fluid.
<laughs> Ako, gusto ko yung ano,
Kahigko ninyo yun. Ay, yung white niyo.
yung ano tawag dito? Yung ito.
Palaman?
Di, ano, icing? Ay, hindi. Ano to? Yung parang malapot-lapot?
Ah, frustrating.
Frustrate. Eh, because it's so
Frosting lagi.
Frosting?
frustrating.
Frustrating.
<clears throat> Ano to?
Frosting?
Frosting? Oh, ito yung pinaka gusto kong part ng cake kasi masarap siya, malapot-lapot, masarap.
Oh, para yung mukha mo malapot-lapot.
Wala na ako.
Ayun.
Grabe, grabe siya sa akin.
Malapot-lapot. Hindi.
Wala ko, yes na ako. Puro nagbilas ma.
Parehas naman tayo wala virus. Pero naman mo.
<laughs> Grabe, grabe sila sa akin.
Wala kutsara.
Ikaw, ano bang parte ng cake ang pinakagusto mo?
Siya.
<laughs> Siya?
Ako.
Ikaw, ano ba?
Later.
<laughs>
Ayan ako.
Gusto ko yung mararamdaman sa cake na kapag kinakain ko, nalalasahan ko yung lambot ng cake niya kagaya nito. Sarap. Gusto ko. Sorry guys, nagkakamay lang kami kasi wala kaming plato eh.
Ang sarap ng... Tumingin ka muna. Ang sarap ng cake namin, guys. Maraming bye-bye.
<laughs>
Hindi ko. Konting cake na may maraming ano. Pagkagat mo, bye-bye agad.
Bye-bye!
Ah, kabo.
Hala, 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 hala. So, ang aming cake ay marami ng buhangin. Dahil nga,
Ibo ka ba? Inigkaon mo ba? Murag na sa
oo, kasi nga mahangin. Mahangin kasi dito, kaya yung cake namin,
Guys, parang nasa Boracay lang kami, guys. Sa totoo lang.
Sa ang ganda.
Ang ganda ng ano namin, lugar.
Ay mo naghubas man ha.
Huh?
Unas.
Taon lang na.
Murag unas.
Isip ko.
Ang you touch, ang you touch.
Pero dili ko pagtanaw.
Ano, kanindot sa tubig. Dili. Kaapas nimo. <clears throat> Ah, kaapas nimo. Nga imong phone? Wow. Oh, bitin mo na. Ang
Charin, charin, charirarirarin, darin, darin. Where are you now? Where are you now? Under the sea. <laughs> Na at ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? <laughs> Under the sea, where are you now? Under the sea, <laughs> under the sea. Guys, lumiit na yung tubig. Ayan. Ang liit na ng tubig. Ang layo na ng lalakarin ko. Ayan na oh. Diba? Kasi ano na eh, mag alas 4 na. Tubig. <clears throat> Ayan. From here, ang layo na ng lalakarin ko. Sobrang ganda ng tubig, guys. Sobrang, parang, ano, parang nasa Boracay kami. No? Mas maganda pa siya sa Boracay talaga. Ano? Sobrang ganda dito. So, kakain muna kami. Maligo kami ulit mamaya. Kakain muna kami kasi ano, medyo nagutom kami. Mag-ihaw kami ng ano namin. Mag-ihaw kami ng pork. Sarap magtampisaw sa tubig.
Guys, ito na, nag-ihaw na kami ng aming pork. Ayan, ang ayos <laughs> sunod namin. Ito. <laughs> Ito, mo aning isunod kay kasi kiragigda, di wa naligo. Nagaon sa mga dress tubig ko nga, di ba ka maligo? Ay, sus, pwede ra man gud eh kung gusto.
Buang dilap-dilap ako. Ay, ko na nagdilap-dilap sa ako ng inahak.
Kasi ga tilap-tilap nimo.
Itong iro nga gamay ba?
Gitilap-tilapan ka?
Oh, nagkaon ra plastic ang mga plastic.
Mo ba? Ikaw, unsa may tuyo nimo no naam ka dire? Ha? Aganda lang. Meron ka nun? Saang parte? <laughs> Ikaw?
Pumunta ako dito, kayat-kayat lang.
<laughs> Hala, oh, ikaw. Ano ka rito?
Ari oh. Check.
Ah, ang sarap ng ihaw namin, guys.
Ako ang gisugba.
Oh. Oh, ayan, sarap. Diba?
Bonding for the girl.
So guys, kung ganahan mo mo arig Bantayan Island, no? Pwede ra kayo mo diri sa amo ang gikaliguan, okay. Ah, libre ra ni siya, walay bayad, sobrang nice pa talaga ng tubig. So dito lang kami sa tabi-tabi mag ano, pwede lang kayo dito sa tabi-tabi mag kainan or kayo magbabarkada kagaya sa amin. Apat lang kasi kami, apat na anay. So, dito lang kami nag-ihaw ng pork. So, pwede kayo magdala na rin ng mga pagkain kung gusto nyo. Kasi wala akong nakitang tindahan dito eh. Medyo ano pa yung tindahan sa unahan, no? So, sobrang ganda talaga dito. Sobrang mura, walang bayad. Ang ganda-ganda pa sa place na ito. Sobrang ganda talaga. Kaya, second time na namin to dito eh. Kasi, nung first time na pumunta kami dito, talagang nagustuhan namin ang lugar na ito. Sabi namin, kahit walang mga cottages dito, okay lang dahil ang habol namin dito yung tubig, ang paligid, ang ganda-ganda. Sobrang ang linaw ng tubig. Ang tubig talaga, number one. Kasi ang dagat, sobrang linaw talaga. Wala ka talagang masabi. Sobrang linaw ng tubig, ng dagat pala. So, sobrang ganda talaga dito. Punta na kayo dito, guys. So guys, uwi nami. Kasi andito na ang aming ano, andito na ang aming sundo. Dalawang motor lang kami kasi apat lang naman kami. So, goodbye! Wala nang tubig halos. Nahunas na ang dagat, guys. Kaya manguli nami.
Ayan ang aming sundo. Isang motor, pamangkin ko. Tsaka yung pinsan ko. Dalawang sundo kami.
Wow, ang basa.
So, ayan na guys. Alis na sila. Mauna na. At dito kami. So, goodbye!